Magandang umaga po, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi mga kaantingero-antingera ko dyan. Sa video po na ito, ipapakita ko sa inyo ang paghahanap namin ng mga mutya or agimat na pwede namin gamitin sa paggagamot or pangsarili. Ano po? So dito po sa video na ito, ay kasi nakakita ako ng napakaganda pong ano, napakagandang uh, bato. So gusto ko pong i-share sa inyo ito. Ayan po. Kung ito po ay ano, napakaganda niya po ano, na ano, baliktaran po, baliktaran ang hiwa niya. So maganda po ito, gagawin ko pong pendant kasi ano po, blue kyanite po ito. Napaka ano, napakaganda. So binayayaan po tayo ng uh, river ng ano. So maganda po, maganda. Salamat po. Hanap na po ulit tayo. So ang sa ngayon po, ang gusto kong makuha ay ang tinamaan po ng kidlat. Ano, kasi kapag yung tinatamaan ng kidlat na ano, buhangin na nabubuo, yun ay tawag doon fulgurite po ano. So yung natatrap po kasi yung power nung nung ano, nung kidlat. So kaya nabuo po yun. So yun ang hinahanap ko ngayon. So ganito lang po ang nakukuha ko so far. Ito pong mga ano, bato na ganito, pangalawa ko na, na nakakuha ng ganito. Ito po tama ng ano, tama ng lightning ito. Ganyan. So pero ang hanap ko po talaga ay yung ano, fulgurite po ano. Pero ito maganda po ito at kahit hawakan po ninyo, magandang ano, gamit sa pag uh, kahit sa pansarili o sa pang ano, panggagamot po ano. So eto another ano po, another uh, jasper. So ito naman po, ito kung titingnan ninyo ay gan ganyan ang ano niya, kasi ito po ay volcanic rock ano. So yung pag ano po, pag melt ng uh, mga bato tapos pagdaloy na, kaya nagmamark na ganito sa bato. So ito po ay galing sa bulkan ano, kaya ganyan. So pero hindi po ito ang ano, ang hinahanap ko ngayon. Ang hinahanap ko yung ano, tinatamaan ng tinamaan po ng kidlat, kaya ito kukunin ko po. So halina po tayo, lakad po uli.
Sobra po ang ano, ang energy po dito, nakakaano, nakaka lula yung um, ano, maganda po. Talagang pakiramdam, nakaramdam na ramdam po talaga. Ito po maganda, may ano, may uh, kahoy. Ay, ang ganda oh. Ang ganda. Ito po, may ano yan, nag-ano yan ng, ng bato. Tumutubo po. Nakaano siya against ng ano, ng bato. Ano? Kaya lang, nawala yung bato, pero kunin ko po. Ay, ay, may bato. Ayan po. Ay, may bato. Nakaswerte po tayo. <laughs> Ay. Ay, nakaswerte. Ayan. Ay, ang ganda po. Nakaswerte ako. Ay, Diyos ko po. Ang swerte. <laughs> Ay, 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 ay. Ayan, gusto ko kunin ito. Kasi po, ayan, tingnan ninyo ha, ayan. Kabilaan ang ano niya. So, maganda po ito, kabilaan. Pero iiwan ko po kasi hindi naman ito ang hanap ko ngayon. Ang hanap ko ay yung tinatamaan ng kidlat. So, sige po, hanap po. Kita niyo po ito, ang ganda oh. Ang ganda na po, <sighs> ang ganda po nito oh, ang ganda oh. Nasagot sa ano, nasagot sa, ayan, ang ganda po oh. Kita niyo? Nasagot po sa, maganda itong biyakin. Nasagot, nasagot po sa araw yung ano, tourmaline po ang loob nito. Hmm. Ayan po, krus! Ayan, krus! <laughs> Ay, nakakuha naman tayo ng krusan. Ay, pag sinusurte, ay, talaga po pag sinusurte tayo, oh. Ang dami po dito.
Asa na yung... Ayun na, malayo na yung kapatid kong isa. Ay, ito po, nakaswerte tayo. Hin- Nakaswerte, kukunin ko po mga kaantingero-antingera ko. Ayan, nakaswerte tayo. Ganda. Pero ito, ang ganda oh. Gusto kong kunin. Kasi tourmaline po ang laman nito. Nung uh, marami na po akong naipon na ganito. Ah, iwanan ko po kasi hindi naman siya yung hinahanap ko. Pareho po nito oh. Kita nyo, oh, nasagot po sa ano, sa araw. Ah, pwede ko tong kunin. Ito kasi maliit naman, gawin kong pendant. So ayan po. So tourmaline po ang laman nito. Ay, ay, ay. Ako ay nanghihina. Kailangan ng makakain. Sobra-sobrang ano po ng uh, energy dito. So, hanap tayo ng mga krusan. Ay, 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 ito po. Ito, ito, matandang, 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 matanda na ito na bato. Ito po. Kita nyo, tinamaan. Ganyan po mga tinatamaan ng kidlat. Yung may mga bakas siya. Ayan. Kukunin ko po ito. So, sana po yung ano, yung makahanap tayo ng fulgurite po. Kasi para makita ko sa inyo. Ito naman po mga kaantingero, antingero ko dyan. Ito ay ano niya, yung pula tapos green na ano, na bato. Pero hindi ito ang kailangan ko ngayon, kaya iiwan ko po ano, kasi dalhin ko po ito. Dalhin ko ito doon sa pile ko. Ay. Ma ah, tingnan natin. Nakakuha po ako ng ano, ang hindi ako makapaniwala. Nakakuha ako ng uh, ayan, may jasper pa po, kaya lang mabigat na ang kamay ko. O sige po, next time ulit po.